Naglabas na nga po ang MTRCB or Movie and Television Review and Classification Board ng Notice to Appear and Testify para sa production team ng EAT sa TV5. Ito ay hinggil sa pagmumura na hindi naman sadya ni Wally Bayola sa Sugod Bahay segment ng nasabing noontime show na inihingi na rin naman niya ng public apology immediately after na ito ay mangyari. Ang totoo nito ay nauna nang nagpahayag ng pagsusorry si Wally Bayola sa publiko bago pa nga dumating ang paanyaya ng MTRCB. Ang production team ng EAT ay inaasahang dumalo para sa nasabing pagdinig sa August 14, 2023 sa opisina ng MTRCB sa Timog Avenue, Quezon City. At hinggil pa rin sa isyong kinasangkutan ni Wally Bayola, Rendon Labrador, kinalampag na naman ng MTRCB. Sa kanyang FB post ay ganito ang kanyang ipinahayag. Basahin natin, guys. Patulog-tulog na naman ang MTRCB sa pansitan. Pasensya na sa buong ahensya ng MTRCB pero ang feedback ko sa inyo ay patanga-tanga kayong lahat. Ang kukupad at ang babagal ninyo. Kung hindi nyo kayang magampanan ng mga trabaho ninyo, mag-resign na lang kayong lahat. Ito pa nga ang isang post niya. MTRCB, okay lang ba ang pagmumura sa panahon ngayon? Sabihin nyo lang para updated ako. Para pwede din kayong pagmumurahin dyan lahat. Grabe naman itong post mo, Rendon Labrador. Wala namang nagbabawal sa'yo para mambatikos, pero ilagay mo naman sa lugar. At ang masasabi ko sa'yo, hinay-hinay lang tayo sa ating mga binibitawang salita. Kasi baka sa kapupuna natin sa ating kapwa, hindi na natin makita pati sarili nating muta.